Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Sa sobrang depressed nga nitong si Libby ay ang aga-aga nga nitong umiinom ng alak dahil nga ang nais niya ay makalimot kahit sandali, ngunit pinigilan nga siya ng kanyang Mami D at dito nga ay pinagsabihan siya na hindi sa lahat ng oras ay puro alak ang kanyang gagawin, hindi pa nga daw nawawala ang amats niya ay alak na uli ang inaatupag niya. At dito nga ay nasabi ng hindi na nga daw niya kaya at hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin dahil nga inagaw na ni Princess ang lahat-lahat sa kanya at pati nga daw ang pagmamahal nito ngang kanyang si Mami D ay inagaw na nga nitong si Princess. Ngunit nasabi nga nito nga bruhang si Divina na lahat nga daw ay acting-actingan lamang para nga makuha at mapalapit ang loob niya dito nga kay Princess. At sinabi niya nga dito na pag-ibig lang yan at kayang-kaya mo yaang lusutan at maging uh, kinakailangan ay maging malakas ka at matapang ka. Ngunit matapang ding sumagot ang bruhang anak niyang si Libby at sinabi nga niya, kung ikaw nga ay uh, ginagawa mo ang lahat para makuha mo si Daddy, parehas lamang tayo. At dito naman ay wala nga silang kaalam-alam na meron palang paparating na sila ay mabubuking na. At dito nga sa sinabi ni Libby na pagod na pagod na nga daw siya at hirap na hirap na nga siyang magpanggap dito nga sa harapan nitong si Princess. At ngayon nga ay maririnig nga nitong si Sharlene ang katotohanan na siyang ikabibigla at ikagugulat nga ng mag-ina na hindi nila sukat akalain na nandoon na pala sa kanilang likuran ito ngang si Sharlene upang ngang bawiin at kuhanin nga sana ito ngang si Libby. Ngunit sinabi nga dito ng bruhang si Divina na lahat ng mayroon ka ay wala na ngayon sa'yo dahil nga nasa kanya si Libby at nasa kanya ang tunay niyang anak na si Princess at maaagaw pa nga niya ito ngang si Raymond. Ngunit sasabihin nga niyang sige, kuhanin mo si Libby kung siya ay sasama sa'yo dahil alam na alam naman nitong si Divina at ni Libby kung ano ang katotohanan sa kanyang pagkatao. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!